Good day mga ka-J T at magandang hapon nga po pala sa inyo lahat. At ito, syempre sibat po tayo papunta po ng U P L B at alam niyo naman po tayo magpapapawis at kailangan po natin mag-ensayo, baka biglang mapasama sa biyahing Skyline mga ka-J T this coming October. At yun, nadaanan ko nga pala si Kasingot. At syempre shoutout nga pala po sa mga nagpapa-shoutout. At ayan, nakita nyo naman po, bago ang ating salamin, kailangan po natin bumili. At uh, toktik lang po yan mga ka-J T, mumuraita lang po yan, hindi po yan mamahal. Syempre nasa National Road po tayo. At nakita ko dyan si Master Eldon, sinabi ko na nasakit pa yung aking alaklakan. At shoutout nga pala po sa mga gusto magpabook. Meron po mga legit pool agent dito sa Los Nap City. At syempre meron din pong K M C A sa mga gusto po, yung direct to the home, ano, homeowner na sa owner po kayo. Monet Castillo, shoutout po sa inyo. Sa mga gusto maligo, mag-swimming, ah, natural po yon, no, tri- no chlorine treatment pagkakaalam ko po. Dun po sa K M C A Lagoon, K M C A ah, J P at K M C A White House, tapos K M C A Ruben Angeline Resort, tsaka po dun sa K M C A Nagomi at K M C A Docs. Ayun po mga resort na yon sa Monet Castillo page mga ka-J T. Doon po, uh, shoutout lang po kayo doon. Shoutout lang pala. Basta mag-comment lang po kayo doon. At syempre mga ka-J T, lampas na po tayo dito. Ayan, may nakita po tayo dyan. Patawa-tawa lang po tayo dyan at uh, dire-diretso lang po tayo. Kailangan po natin magpapawis at mag-ensayo dahil sa nalalapit na October. Sana matuloy ako, pero pagka dumating yung pinagmamaneho ko, nga nga mga ka-J T. Pero syempre, work first before ending anything else. At syempre, meron po tayong ano, appointment na naman. Inaantay ko lang po ang chat chat ng Kura Paroko at uh, makakausapin na raw po yung E J mga ka-J T. At syempre, ayan, nakita nyo naman po ang init-init po niya na alas dos media. At shoutout nga pala po sa Thea Kitchenomics, sa tawag dito sa chef at assistant chef na si Elvira Gutierrez at saka si Cha. Ayun nga po, syempre, nagdala tayo ng binalutan, pagkawing pagkawi ko po. Eto, panik lang po tayo dito mga ka-J T. At yan, nakita ko po si tatay na napaka naawa po kung hindi na po makaahon yung motor niya kasi pinupuwersa niya pa mga ka-J T. Ayun, na inabot na siya ng usok. Tingin ko pagka ganyan, lubay na po yung makina na yan. Baka kukunti na po ang langis kasi parang nag-overheat na po yan. Nakita nyo naman po yung usok niya. Yan yung dating mga nakikita ko nung panahon na ko ay naliligaw na landas yung ganyang usok mga ka-J T, pero hindi naman ho ganyan karami. Pero pag yan ang inano mo, ay nako, kukunin ka ni Lord dyan. At yun nga po mga ka-J T, nilampasan ko lang po si tatay. Sabi ko, check upin po at kailangan na niya rin pong ipacheck sa mekaniko yon. At dito mga ka-J T, nakita niyo naman po yan. Nag-uulan po kasi kaya medyo may ano. At uh, tinesting po natin dito yung ating bagong-bagong bago na luma. Joke lang po yon. Ayan, lampasan lang po sila. Wala pong bago dyan. Ako lang po ang luman-luma dyan. Need ko lang po talaga at Sasama po ako ni Pinsan Elmer at sana po matuloy ako at matuloy kami. At shoutout nga pala kay Santino. Santino, uh, namimiss na kitang kasama sa ride. Sana matuloy tayo bukas or hindi man, okay lang. Dito po, syempre mga ka-J T, dito po kailangan po lang din ng konting hinay-hinay na lakas at konting lakas-lakas na hinay-hinay. Ano yun, J T? Dito po, hindi po ako nakapag-Martes dito. May, may ano dito, may peace of mind. Kaya nandito po ako mga ka-J T. Napakasarap po dito. Masarap po dito mag-ride. Walang stress at wala rin pong pasaway. At wala rin po dito yung mga kachismisan ko. At shoutout nga pala doon sa tatlong nasa may harap ng tindahan na ni Ate Nene na nakita ko nagchichismisan. Yung anak ni Michelle at saka yung apo ni Ate Leona at yung isa nilang kasama. Si Andrea Lynn Cuevas, yung kasama mo, yung kapatid ni Salsabog at saka yung kasama mong isa, mga chismosa kayo at aga-aga. Shoutout ko raw sila at followers daw at uh, supporter nila ko sila. Thank you sa inyo at syempre sa mga admin na nag-approve sa akin. Salamat po. At sa lahat po ng mga nagba-viral sa flood control, minsan hindi na namin kayo maintindihan. Bakit hindi pa kayo ma-secret? Sana matupad na yung wish sa birthday wish ni Kara David, mga ka-J T. Eh, ako ako, talaga, hindi ko na sila bibigyan ng pondo. Tama na pasweldohin at magawa na lang sila ng mga batas-batas para wala pong alam na mga kabataan, alam na, di syempre hindi natin malaman kung sino po talaga nagsasabi na totoo. Ang dami po mga ali-aligasyon. Sana po mga ka-J T, pag may nakulong, ibig sabihin yun ang totoo. At dito pa dire-diretso na po tayo. Shoutout nga pala po sa mga magpapabook. Pwede naman kayo mag-comment sa akin sa mga resort-resort at i-refer ko kayo sa aking kapatid na ang aking ate. At doon po ko kayo makipag-transaction sa mga magpapabook po this coming or outcoming. Tama po ba yun? Basta ito po, syempre mga ka-J T. At dito po tayo dumaan sa may, ano, naglakad po ako kasi napakaganda po nitong area na to. Uh, ang dami pong alam ko pagka alam ko mahogany po yung puno na yan. Yan po ata yung ginagawang poste dati or ngayon mga ka-J T. Basta yan, tumataas po yan. Hindi ko po alam, hindi po ako sure ha, kung mahogany nga yan. Pero sa tatagal na po niyan, yung mga puno na yan, hindi po natitinag na yan ng bagyo mga ka-J T. At yan, sinasabi ko nga po sa inyo, yung bagyo na duma- dumaan, buti na lang, umiwas, magaling umiwas, si Maria Makiling, thank you. Tsaka yung Sierra Madre, ah, Sierra Madre, hindi, ano pala, Banahaw, thank you so much. At nakaiwas yung storm, Odong ba? Ondong. Basta yun, yun po yung bagyo na yun. At syempre dito, pagtambay ko po rito, malas-malas po tayo, hindi po laki si J T at wala po tayong nakita mga katropa na nagja-jogging, kokonti lang po, pero may mga nagde-date po. Sa mapapasana all ka lang po mga ka-J T. At syempre, ayan, lampas po tayo sa Umali, doon po tayo sa may dulo at doon po tayo tatambay mga ka-J T sa dulo-dulo. At uh, kita nyo naman po yan na napakalawak-lawak at napakaluwag po. Medyo mainit na po dyan. Talaga namang ginawa ko lang talaga po magpainit din dahil kailangan din po sa katawan. Ang sabi ng mga doctor, kailangan din naman din natin mapaso ang ating mga ka-skin-skinan. At alam ko meron pong ano yun eh, may vitamins po yun. Ayan. Lampas po tayo dyan sa ginagawa ngayon. Wala na po dyan yung temple. Pagkakaalam ko, hindi ko po alam. Pagkakaalam ko, pero di ko alam. Ano ba yun, J T? Ang gulo mo. Para kayong kumari mong taga Miramonte. Napakagulong kausap. Minsan iyak, minsan na drama. Ang daming mga, ano, ang daming hinanakit sa buhay. At syempre mga J T, dire-diretso lang po tayo dito. At ayan po, nakita nyo naman po yung mga nalaglag na dahon kasi napakalakas po talaga ng hangin ng bagyong dumating po. Pero hindi pala ho dumating. Umiwas po kasi natakot. Mga ka-J T, pinaghandaan ba naman ng mga taga Laguna yung pagdating ng bagyo? Kaya yon mga ka-J T, eto po, dire-diretso lang po tayo. Pero may mga ulan-ulan din naman po. Dumaan po tayo dun sa Hidden Falls, kaya lang mahina po yung tubig, kaya hindi na po ako tumambay doon. Tapos malamok po, kaya bumaba po ako. Dito na po ako tumambay sa may favorite kong spot, sa may tower mga ka-J T. Yan, inom-inom lang po tayo ng tubig. At after ko po rito, syempre, diretso, diretso po tayo sa Saint Therese. At shoutout nga pala po sa nagpapa-shoutout. At syempre mga ka-J T, ito lang po tayo, papawis lang po, naghahanda po tayo sa mga mga ka-rider ko at mga ka-driver ko at mga ka-bisikleta ko. Ingat-ingat kayo lagi sa kalsada, ingat po tayo. At yun nga po, pag-uwi ko mga ka-J T, dito na po ako dumaan sa may Vega Center, papunta po ng L B Square, papunta po ng Junction. At yun nga po, medyo naka-ano tayo ng traffic. Wala po mga estudyante dyan, kokonti po yung nakikita ko estudyante at nakakokonti lang din po yung nakita ko mga nagwo-walking, nagja-jogging. Ang nakita ko lang po dyan ay mga nakatambay at mga nagde-date mga ka-J T. Hindi ko po alam kung alam ng mga magulang nila. Basta ako mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito. At yun nga, after ko po dito magpahinga, larga na po tayo. Wala po tayong ano, malas-malas po tayo. At dito dumaan po tayo sa may anim-, Animal Husbandry. Tambay-tambay lang po, ayan, mapapasana all kami nagde-date po dyan. Wag po natin pakialaman, J T. At syempre, wala po tayong maimamarites ngayon kasi wala naman po tayong kamaritisan. At wala rin po tayong narinig kaninang umaga. At yun nga po, ayan, good weather na. After po ng mga masasamang panahon, uh, nung nakaraang araw or kahapon o nung isang araw, eto na po siya ngayon, nag-iinit na po siya, wala na po tayong bagyo. Sana po wala na pong dumating na bagyo at sana po umiwas uli dito sa parte natin or sa buong Pilipinas mga ka-J T.
At alam niyo naman po mga ka-J T, after ko po tumambay dito at magpahinga, dire-diretso na po tayo umuwi at dito po tayo dumaan sa may Iri. Pagdating dun po sa Iri, wala rin po nakita nagja-jogging at wala rin po mga ano dito, meron po dyan, ayan na uh, yung parang police dito mga ka-J T, lagi po meron dito tagapagbantay niya, pinaka-duty. Kaya hindi po nakakatakot na dito. At yan nga po, ito palabas po tayo ng ano, at yan yung makikita nyo, ayan sa may joggingan po dyan at uh, napakalawak po niyan. Ang pagkakaalam ko po ay ano pa rin ho yan, di ko alam kung Iri, basta U P campus pa rin yan, da, sako pa rin po ng U P College yan mga ka-J T. Dito, dire-diretso lang po tayo, bago lang po ito yung kalsada na to, diretso rin po ito na palabas ng U P Gate mga ka-J T. At yun nga po, meron ako nakita mga sasakyan na pinapara ng mga guard or police dahil wala po silang sticker. Kaya ayon mga ka-J T, sila ay pinapara para kunin yung mga lisensya kasi po may sticker po talaga dito. Hindi po kayo makakapasok basta-basta or makikiusap lang po kayo kung pwede, tapos hindi po kayo pwede magbabadata dito. Basta yung may bayad po sticker dito, kailangan po rin ng O R C R. Tapos bibigyan na po kayo ng sticker, magbabayad kayo sa seven eleven. Hindi ko po alam kung saan pa magbabayad, basta may babayaran kayo, kailangan lang ng O R C R na para makapasok kayo dito mga J T. At ako naman po ay lagi nagjo-jogging dito. Ngayon tinatamad lang po mag-jogging sa umaga kasi tinatanghali po tayo ng gising, tinatamad na si J T. At yun nga po, sa mga nakakapanood sa akin at kung saan po nakakarating to yung video ko, maraming maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta at mga naniniwala. This is J T Sakalam and I thank you. At yun nga po mga J T, siyempre palabas na po tayo dito ng U P Campus at uh, palabas na po tayo ng U P Gate. Dadaan po tayo dyan sa may Vega, uh, Umali, uh, tapos dun sa may dating Agrix, tapos sa may papunta pong L B Square, yung Demikan po. At lumampas din po tayo dyan sa Saint Therese, tsaka po papuntang Junction. Paglabas po dyan, meron pong mga tindahan doon, si Ate Mayi lang ang sarado, pero yung mga katabi niya, nakita ko, sumigaw pa ako. Ang sabi sa akin nung ano, wala si Mariel! Ayun, Ate Maye, wala ka daw, sarado yung tindahan mo. Lagi kita sinisigawan doon. Pero yung mga kapitbahay mo doon, Ate Maye, ay bukas. Ito nga po, ito, palabas na po tayo ng U P Gate.